Kaugnay po nung ating pinag-usapan tungkol sa Pastor Quiboloy, meron ho ulit na isang katanungan naman. At atin nung babasahin, napilitang sumali sa KOJC ni Pastor Quiboloy ang nobya ko. <laughs> Yan. Dahil sa kanyang mga magulang. Ito naman, magulang. Kasama na magulang. Okay. May plano na po kaming <laughs> magpakasal. At may sarili na kaming hanap buhay. Ibig sabihin, may edad na kayo, which is good. Okay, ngayon, nalalagay na sa alanganin ang aming plano dahil dito. Kung itatanang ko po ba siya at magpakasal kami kahit walang basbas ng kanyang magulang, magkakasala po ba kami sa Diyos? Ang ganda ng tanong na ito. At ito ay maraming pangyayari. Hindi lang po kayo. Ang isang tao na nasa sapat na gulang sa turo ng simbahan, ano ho, sa totoo lang, hindi na ho kailangan ang consent ng parents. Kinakailangan lang naman ho ang consent ng parents para sa kasal sa mga minors. Eh kayo may mga hanap buhay na kayo, may mga sarili na kayong trabaho, kayo nasa yung sariling gulang. Oo. Pwede na ho kayo. Lalo na't kung kayo nagmamahalan, tatanong niyo sa inyong nobya, ano ba? Ako ba'y talagang minamahal mo? At sa akin, minamahal kita. Ano? Tayo magpakasalan na natin kahit walang, hindi natin kasama ang inyong magulang. Pwede ho yan. Ngayon, ang repercussion, ang consequence ay ano? E di magiging <laughs> kagalit nyo ang magulang, ano po? Ayun, isa na natin pag-usapan. Kayo na ho ang bahala doon. Pero yung paggawa ng pagpapakasal na wala at hindi na kaalam ang magulang, yun ay maaaring gawin sa turo ng ating simbahan at wala ho kayong kasalanan doon. Yun ho'y maliwanag. Tungkol naman sa kung papaano ninyo aaluin ang mga magulang pagkatapos, yan ho napakalaking challenge sa inyo. At yun ay kalimitan eh. Madali lang kapag may anak na kayo, ano, yung magulang ay gusto-gusto ang apo, okay ho yan. Ngayon, ang komplikasyon nito ay kung gusto ng magulang na ang babae ay doon magpakasal sa simbahan ni Quiboloy at isama ka. Ako'y natutuwa at ika'y may paninindigan na ayaw mo sapagkat ika'y Katoliko. Aba, di pag-usapan ninyo na yan ng babae, ng iyong nobya. At ipaliwanag mo ang lahat.
Pagkat kung ang nobya ay nasa ilalim ng kagustuhan ng magulang, hindi rin tama yun. Kaya paliwanag mo sa iyong nobya na pwede tayong magpakasal ng atin, huwag diyan. Sapagkat unang-una, kita mo naman ngayon na nangyayari na. Tapos jump back tayo. Doon na tayo sa talagang tunay. At ako'y, pagdadasal kita, ikaw na lalaki ka sapagkat matindi ang iyong paninindigan sa pananampalataya. At sana maakay mo ang iyong nobya na kayo'y pakasal sa simbahan natin. At yun ang pinakamagandang magagawa mo. Pero huwag mong tatalaanin sa pilit. Sa simbahan natin, walang pilitan. Lahat ay malayang pagsunod at pagkaalam sa lahat. Ano? At kung kayo nagmamahalan talaga, sasama sa iyo yun. Okay? Good luck.